Patay matapos barilin ang alkalde ng bayan ng Rizal sa Cagayan habang nasa gitna ng pangangampanya kagabi. Batay sa ulat ng pulisya, alas 9:30 ng gabi nang barilin si Mayor Joel Ruma sa loob ng gymnasium sa Barangay Iluro sa naturang bayan. Tatlong individual pa ang nadamay sa insidente. Tinututukan na ngayon ng PNP ang anggulong isang sniper ang responsable sa pagpatay kay Mayor Ruma. Tinamaan ng isang bala ng caliber 5.56 sa kanang balikat ang alkalde na tumagos sa kanyang likuran. Na-recover din ang isang basyo ng bala sa lugar na hinihinalang pinagmulan ng putok at pinaniniwalaang pinwestuhan ng sniper.
Ang tama po ng biktima ay sa kanyang kanang balikat na nanggaling po marahil sa mataas na lugar at through and through po yung gunshot wound pababa po sa kanyang likuran. Kinukonsider din po yung anggulo na dahil na ang narinig po ng putok ay isa lamang galing sa labas, kinukonsider po ng suspect isa pong sniper po sapagkat may nakuha din po sila ng isang basyo ng caliber 5.56 doon po sa location, possible location na kung saan po pumwesto yung sniper.
Nasa kustodiya na rin ng binuong Special Investigation Task Group ang apat na local police security ng alkalde para kuhanan ng pahayag at inaalam na kung nakaganti ng putok dahil may tatlong nasugatan. Isasalang din ang mga pulis sa paraffin test at isasailalim sa forensic ang kanilang service firearm.
Nasa custody po sila ngayon ng SITG para kuhanan po ng mga statement at ipaparaffin din po at forensic din po yung kanilang mga issued firearms po. Para po ma-determine natin kung sino po ang possible na nakasugat doon sa mga ibang taong na wounded po doon sa area po sa loob ng barangay.
Sa ngayon, nagsasagawa na ng hot pursuit operations at high-risk checkpoints ang pulisya para madakip ang suspect o mga suspect sa naturang insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.